Mga kapatid, isa sa mahalagang pundasyon ng pagkakaibigan ang tiwala. Pero paano kung ang binuo ninyong samahan masisira lang dahil sa pagtataksil ng inakala mong B F F? Yan ang pag-uusapan natin sa Payong Kapatid. Ang sabi ng ating letter sender, Dear Chiki, ako po si Anya, eighteen years old. Nakilala ko po ang kaibigan ko si Precious noong nakaraang taon nang mag-transfer siya sa eskwelahan kung saan ako nag-aaral. Kahit saglit pa lang kami magkaibigan, nagkapalagayan na kami ng loob. Sa kanya ako madalas nagsasabi ng mga problema at sikreto ko. Akala ko mapagkakatiwalaan ko si Precious, pero lahat pala ng sikreto ko, kinuwento niya rin sa iba niyang kaibigan. Nalaman ko ring sinisiraan niya ako sa iba naming mga kaibigan. Ginagawa niya ring katatawanan ang mga masasamang nangyari sa akin noon. Gusto ko itanong kay Precious kung bakit niya ito ginawa, pero baka magsinungaling lang siya ulit sa akin. Ano po ang dapat kong gawin? Nagmamahal, Anya Yapot. Alam mo, Anya, sa tono mo pa lang, parang meron ka na talagang distrust. Medyo diskumpiyado ka na sa friend mo kasi feeling mo baka magsinungaling siya sa'yo. Pero kailangan mo talagang tapatin at alamin for sure nangyari ba talaga ito dahil baka rin hearsay lang, di ba? At ang pangalawa kong paalala sa'yo, at siguro tatanong ko rin si Dimps at saka si Maui, kayo ba isang ayon sa, ano, sa pag-iisip na hindi naman lahat ng friends kailangan mong i-trust with your secrets? May iba-ibang klaseng kaibigan. Tropa lang, di ba? Mm-hmm. Dahil pareho kayong hilig.
Yes.
Maui.
Ah, naniniwala ako doon, Mama, kasi naniniwala ako na meron kang best friend kasi tried and tested mo na yan.
Mm.
Kumbaga, minsan pag nagsastart ang friendship mo, magsastart ka sa maliit na bagay kukwento mo. And then doon mo makikita over time, over the years na and she was able to keep my secrets. Marami rin akong friends na hanggang dyan lang talaga.
Mm.
Kasi makikita mo na hindi ka rin ready na mag-reveal ng ganong parte ng buhay mo or side ng buhay mo sa kanila. At saka at the same time, parang okay na ako eh, meron ako isang best friend eh.
Mm. Mm.
Hindi ko yan kailangan ikuwento sa buong barkada.
Mm.
So yun, it's more of like, na-try ko na and na-test ko and okay na to.
Mm.
Ganon, parang ingat lang talaga tayo kasi hindi lahat din talaga nandun para mahalin ka at suportahan ka. Minsan yan, nagtatago yan sa inggit, yung mga pagkakaibigan, di ba? Yung may narinig akong ganun, I forgot the term, pero parang yung term nga na minsan it's out of jealousy. Kaya hindi mo naman talaga pala friend yon.
Mm.
So doon ako maingat lang talaga.
Mm.
Kasi ano, masiselan yung mga kinukwento ko rin talaga minsan sa buhay ko.
Mm. Mm.
Ikaw, Mama?
Oh, ito pa eh. Tsaka yung factor na eighteen years old pa lang si Anya. So, marami pa siyang pwedeng matutunan. Ano bang gusto mo iwan sa kanya?
But bata pa, mommy.
Mm-mm.
Oo.
Kumbaga, mahirap talaga magtiwala sa mga panahon ngayon kasi nga ako naniniwala naman ako na wala namang taong gusto makapanakit talaga.
Minsan lang yung mga taong nagkakalat ng hindi maganda tungkol sa'yo or ibinigay yung mga sikreto mo, meron din silang mga tinatagong sa sarili nila na ayaw nilang mapansin yung kanila, kaya yung sa'yo ang i-volunteer nila.
Mm.
Pero ako at the end of the day, kung yung katulad niyan, itong sabi niya na parang isasabihin ko pa, kung ako yan, mami, ako, ako po yan, ang sasabihin ko dun sa friend ko na, lalo pag pinagkatiwalaan, masakit kasi yan eh.
Mm.
Mm.
So pag nilapitan ko yung friend ko, sabihin ko talaga sa kanya, alam mo, narinig ko, sinasabi mo raw to, ah, pero hindi ako naniwala.
Mm.
Ganun lang. Pero F O na tayo.
Mm. Binibigyan, oo, pero binigyan mo ng yung parang, ah, oo, sa'yo rin yun.
<laughs> Friend o, friendship over na tayo.
Mararamdaman mo rin eh, Anya, tignan mo kung ano yung kutob mo, di ba? At saka, yun, okay lang na, sige, magkatropa kayo. Hindi naman kailangan friendship over.
Yeah.
Kung enjoy kayo, pareho kayong gustong sport or pareho kayong gustong ah, um, bias sa ano, di ba? Sa pareho kayo pinapakinggang music, okay lang yun. Hindi naman kailangan la- lahat ng sikreto mo ibibigay sa kanya, lalo na kung hindi ka naman sure na itatago din niya. Just define your friendship. Okay lang magkaroon ng iba-ibang klaseng pagkakaibigan, lalo na't eighteen years old ka lang. Salamat sa sulat mo, Anya! Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simula ng inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News five.